Naranasan mo bang makakita ng isang mahal sa buhay na biglang nawala ng malay or hindi nakapagsalita or nanghina ang kaliwang bahagi or kanang bahagi ng katawan? Maaring ito ay isang stroke. Marami sa mga pasyente ko nagtatanong, "Doktora, nai-stroke na po ba ako?" Ang stroke ay very unpredictable. Magugulat ka na lang, hindi ka na lang makakapagsalita, lalaglag ang iyong kamay, hindi ka makakapaglakad. Basta naramdaman na ng isang pasyente itong mga sintomas na to, kailangan pumunta na sila sa emergency room. Ang stroke ay isang silent killer at alam kong marami sa atin ang hindi handa. Tara, pag-usapan natin ang katotohanan tungkol sa stroke. Ang stroke ay very unpredictable. Ganito po ang mangyayari sa mga taong nai-stroke. Dadalhin po kayo sa emergency room, titingnan po kayo ng mga doktor, tatawag po ng mga espesyalista, lalong-lalo na po ang neurologist at mga cardiologist. May mga stroke po na mild, meron din naman mga severe. So meron po itong mga scoring system para malaman po ng isang doktor kung ito ay malala o hindi. May mga tests, specifically C T scan and M R I na ginagamit po para ma-detect kung ang klaseng stroke ninyo ay nagbabarang ugat o dumudugong ugat.